Dya kami sa Dalipe, ang terminal kang Ceres hay maagto kami sa Bugasong. Bakal durian.
Lagaw lang ta dya sa likod. Dya kami sa likod ka police. Oh, police. The police is there. Tapos, dya kami sa may paradahan kang Ceres maagto. Kay may agtunan kami. Diin run ang Ceres nadura? <laughs> Diin run ang Ceres nadura? Nakita, Ceres. So, libot-libot lang kami dya. May one eighty kilo dya. Ano dyang one eighty nga kilo? Ah, to ang Ceres. The Ceres is there. No entry. May no entry. Dya kami run sa paradahan kang Ceres. Hay may agtus Ginoo. <laughs> Urat pa. Ah, sige. Ah, dya kami sa paradahan ka Ceres. Ah, Ceres. May lagawan kami. Nini Pasay. Up, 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 up. No, no. Bu- Bugasong lang, Bugasong. Diin, diin? Naog kami to. Wait lang, wait lang. Singgit. Hulata kami, hulata. Diin na yun? Ang ano? Ang van? Eh, ma-Ceres lang kami. Nami tana Ceres. Sige lang, Ceres lang. Nami tana Ceres, bahul. Ah, bahala dyan.
O, dito, darwa kamo.
Oh, okay lang. Ceres, ah. Ceres, amun sakyan. Nami tana Ceres, Noy. Kuon ko to Ceres akun sakyan, basi magtalang to karon. Matalang ang nagabantay kanamun. Diin na yun?
Taga-Bugasong to driver.
Ah, sige lang, dya taman dya. Diin dya maagto? Mais, ma'am. Kalibo. <laughs> Dya ra maagi man sa Bugasong sa Kalibo, no? Ah, bahala dyan kung malab-ot kami sa Kalibo. Basta dya taman masakay sa Ceres. Gwapo tana dya Ceres sakyan. Sulod dyan. Durian sa Patnongon. Ay, ano gani?
Hindi, oh.
Sa Bugasong.
Durian sa Bugasong.
Daya, tag-iya.
Kami lang may durian dyan.
Tag-iya. Sulod dyan, dugtong ikaw, dugtong ikaw, dugtong ikaw.
Dada.
Tag-iya. Tag-iya ka durian.
<laughs> Mangara sa attorney. <laughs> Ikaw, di mo nag-agaw ka ownership. <laughs>
Oh, ano gani na attorney? Ang ginsakyan gani namun kuno, attorney. Abogado ka ba ito? Kuno, abogado ko, kuno, bugto na.
Ana nga, amo ra nag-uli gani, ra nga ka nabaligyan sa kaso. Ano to kaso? Sakyan yun si Ronnie ra. Ay, ra, sa unahan balay na. Kaso lang ako, ka tao sa Laua-an. Tungod naman ay mga sala ang minor. Sala nga, sila.
Driver man ka. Oh, ano na?
Hindi naman panit ang durian.
Gusto mo gid timo pakita ang panit ka durian, ang, ang sulod na lang akun ka durian ang kinanglan. Bay-i tana mga panit nga rian ka durian. Ikaw timo dyan, mabahuan timo ka panit na.
Oh, Wow!
Ay! Doro! Doro ang durian. Sulod mo dyan sa freezer.
Di basi mag mag-viral ang durian mo.
Eh, di. Rudya lang ra sa Bugasong, ha, durian. Basi gusto nyo magkaun ka durian. Indi ka run magpanaw sa may ano.
Ano pa lang ra, second, third year na.
Indi ka run magpanaw sa Davao. Ginahagad ko gani ang imaw ko to sa may ano.
Ano mo guro bunga daw.
Sa may, diin gani ra.
Ano ra? Ano
Ah, diyan makabalik din.
Ay na,
Kung na gani, duro pa kuno to bunga, ka, ka driver ko kaina. Ah, duro pa na to bunga na. Gusto ka mamagto kuno sa sa resort?
Sikap. Nami,
Kung ko hindi, dala sa bahay na.
Ako na, nadara na run gali dyan, ha? Kung ko, nadara na run to. Kita ko sa may Facebook.
Namit gali, no?
Eh,
Namit.
May mga ano pa kami dito, may mga lima.
ano, basi mali. Anong lima tana ra?
Breadfruit, daw namit ra.
Ah, breadfruit.
Namit ko, daw ano ko naro, daw tinapay.
Daw kamansi, daw kamuti ra nga tangkong ra namit.
Uy, pero namit.
Bailas dason mo agto. Agto ka ay mga September.
Wala, igo lang ra kung may sarakyan. Maayad run to akun sarakyan.
Ay, maanuan timo retired ka naman. Iguro pa ako pensyon by Liliit.
Ah, lagaw na dyan. Ha?
Wala pa ako pensyon.
Dato. Ah, gin five years, gin five years.
Oo, five years mo ay may mga baraydan pa ba
Ayos ba? Yan ang kutsilyo daw.
Ano pa mo ay na na retired ka man. Sige na bang
Ka, ka ano, ka ano pa gani ra?
Buhay rin.
Wala mo tudlo ko science so nami yung aram
Ah, maestra ko ra.
Lenteg.
Ay gali man.
P sa physics.
Physics.
Very good yeah.
Ah, ano, ano niya?
Chemistry. Chemistry, biology ang major ko, pero chemistry pagkuhan ko.
Aram ya, mo padaog ka dyan ng mga school.
Na-failure na ko gani kara.
<laughs>
Wala na, na-failure na ko. Rabay pa rin dyan ay.
Failure na ka? Ay, so siguro.
Ayo, diyan ko na estudyante kara. Una.
Wala bangko ang sino bangko.
Sa ano ako? Sa co-op.
Kwarta na kay bangko.
<laughs>
Ang kita guon lang sa ref Ranel.
Sulod. Isulod mo lang dyan sa ref.
Ah, man, nya dire manaan ko ron.
Pero namit tana wara masulod. Namit dya dulsihan.
Isulod mo sa ref daw ice. Kay Monica lang gani ako na kamaan niya.
Mana namit dya dulsihan.
Nami na, isulod inday ko na sa may ano.
Namit dya.
May na i-post ko sa Facebook.
Sulod sa freezer.
Ay, di ka kung cellphone ako man. Akon ay bukon no.
Akin dya.
Ura eh.
Akin tana ra.
Ay, imo di ta ako man.
Ura tam nag-ula. <laughs>
Eh, ti rapit lang gali, hindi ko na magpadabaw, tamis pa.
Gani, parehas lang man.
Tamis pa.
Kada mamunga dang, hambalan mo ako eh. Rudya ako lang pirmi magto, hindi na ako magpadabaw. Ang gusto pa ko dya kakaon.
Ay, kanamit.
Iha, ah, pakasal na.
Cellphone si Drake, cellphone ko eh. Ano ibutang cellphone ko ito man? Si Drake din, no, dalang cellphone ko, Andre. Ha?
Diin mo kaina ginbutang?
Ano ko ko to ay ah.
Basta naligpit kang ano.
Ay, lintik ay gali ah.
Ano?
Para makakuha ko ang buyer ko kang durian, taga-Dao pa.
Hindi ka mag magbunga gani imong durian, hambal ka lang dayon ay agtunan ko rudya.
Mabuti.
Ay, ay.
Ubuson ko yung kumpra. May nagbakal kahapon mo, kasara.
Ay,
Daghan nagpunta sa Davao ikaw magto.
tani mahal Davao.
Tamis pa dyan.
Di ba ka, mahal kwiti, pa Davao tibo.
Ay, nag nagagto ako to sa may ano, sa may Malaysia.
Di ba, gabor-gabor tibo, no?
Ginan ko mo.
Ano, oh. Ah, makaan ka man?
My classmate, my boardmate,
Pagkaan, nanay.
Hmm, kanamit.
Ay, kanamit.
Namit.
Hmm?
Buyer ko sa durian. <laughs>
Durian. Manamit.
Hindi ba, namit gid man, no?
Yawan ikaw kung kada kanamo ko eh.
Dulong gid ra ah.
Ay, bal, paano, nanay?
Tatlo ka, ano, ano.
Taan, tanay. Ay, ay, sige, i-picture kita kay ano, kay Bet. Bet!
Wala ba ba?
Bet, kinamit, Bet. Nagto pa kami kay Bet to sa may Lauris.
Nami ako ginagawa naan gani sa cellphone mo.
Bet, kita na kanamit. Ah.
Hmm. Kailangan mabilin dito nga luto. Mapabilin ako kanon ko.
Namit.
Di ba gusto mo mag magbilin na?
Bayo niya.
Wala pang mali, wala pang mahalikan.
Baal.
Ang ako. Okay lang man ba?
Talagsa lang mo kita ibay.
Sige ah.
Wala ka kabay pensyon ko mo? Kung na.
Ha?
<laughs>
Wala pa din. Wala pa pensyon.
Lagaw-lagaw lang sana katama. Ibang asa sa ibang bansa kadama.
Wala pa na para siguro eh, vlogger pa.
Lagaw-lagaw lang.
Content creator.
Para may content.
Mga ano to, mga tambo, mga tigaba. Yan ang mga paborito ng pagkaon ba? Liit. Amo masibit. Kasi iba imak pagkaon sa lamisa. Mga ubog, mga kanano tana.
Mm ano tana raman ang mga isda na nga ra?
Mga lamtingan, isda sa bukid ra ah.
Sa may isda, sa may suba riyo.
Isda ra suba.
Namit gani ra.
Mami. Ito nang tabla balay ito na balay no.
Basi may red to. Mabet, basi may red dyan ka nga.
Ano liso kan yung tanong ra ah?
Mm.
Dudo ka diya kang.
Idaraan mo?
Hindi ah. May, may gutok gani ra may taranong kami.
Meron to ako bang buaya dolor ng ano.
Ah, gali man. Uy, gali ran. Oh, mga, may mga brando, brand, ano ran.
Variety eh. Puyat ra imo nga. Diyan kami sa balay ni ano.
Vlogger.
Eh, eh ano natin imong balay oh. Diyan kami sa balay ni ano. Diyan kami sa balay ni <laughs> ni Betcha.
Kano? nineteen eighty-three, eighty-two kita nag-graduate.
Sina.
Hmm, tinami ah.
Ikatlo ko ang mga first shift, pagbalik ka ka, twenty-seven ako.
Tatlo nga bata mo, Beth?
Apat nga, nalabot ko, ano ko tuig, bansin na. Mga bata ko, kagamay ko.
Hmm.
Hmm.
Kag amo ra nga gin sakay ta sakay ano. Ay, ay, adlaw ba dya?
Ah, ayun no, nami man.
Adlaw, adlaw, exercise.
Oh, kita mo, rudya dya, balay dya rudya ni Ma'am Beth. Rudya kita sa balay ni Ma'am Beth. Ginpalagaw na ako rudya. Ayos gid tana ng balay rudya.
Maawa ang kaka, dya, kag mana, makuha bata.
Oy.
Ato, karayan ko.
Uy, ang rambutan, eh, gaumpisa ron.
Wala ka katong balay na. Kaya lang, mama na bless na ka mga ako kang panakan mo.
May sinura tana. Hmm. Nami dyan ang balay ni Ma'am Beth.
Iya, tana nga. O tao ija.
Di, oh, di ano pagtawo na karay wala dyan mga bata mo.
Iya, iya, tana kay si Arm sanggab ya.
Ay, miyagid no. Tatlo ka kwarto pa.
Yun, ay ay bata ko dyan.
Ayos ah.
Pag ano ba rin niya yun? Oh, mandi ano yan ko ni igat ang.
Nagaano kami rudya. Naga house tour.
Wa tao.
Ga house tour kami sa balay na pero ora tawo rudya dyan ang mga bata nagasarakay. Naga-pulis. Oh. Santa Tag Bisog Class of oh one oh four twenty-one.
Ah. Ante natin ra.
Ah, house tour.
Ah. Wa tao eh.
Te din ang bata mo nga may ano, may asawa ga istar.
Ora may to sawa sa may bison.
Ah, sa Belison, te sa Belison sanda man ga istar. Oh, ragkal pa ng kwarto.
Diyan man di sa tao.
Ragkal na nga kwarto ni Ma'am Beth.
Wa tao.
Nami dyan nga balay. Eh. Rugya lang ra sa ginatawag nga. Si ano gani ga? Igbalangaw.
Igbalangaw.
Igbalangaw, oh. Nami ang hagdanan, no.
Wa
Wala lang kano natapos.
Doon na, ano ta?
Napanaw kami sa may Tibiao. Amo ra ginatawag nga ah. Diyan, ah, diyan na kami. Diyan kami. Diyan.
Iliyaw nga Castellan.
Diyan sa balay na, diyan.
May ano iyaman?
Una na ka to, blow out na kami, nag-retire ta na rin.
Senior? Ah.
Diyan kami sa Barangay Igbalangaw.
Gusto!
<laughs>
Amo ya pala mama ha? Amo dyan ako nga balay.
Hmm. Balay niyo ko una, no?
Diyan ka kauna ka naga-star?
Sino ba yung istorya ka na, Beth?
At kasi bilin ko aw.
Okay na lang.
Ah, ato kagina na kaisa mo
Mm.
Adi ewa kan tanah ti ano balay.
to.
Tana gid lang ang sara dyan.
Oh, di tanan.
Yung mga mga oh, original mga balay dyan sa Igbalangaw.
Uh,
Kita dia tauhay.
Matandi ko magalito ay nami pa tamang ka baryo ni nga daw tanan ni sentro la. Ya mi sa place lawod madura kay maang ewan tawag ka sa baryo.
Nakalaka balay man didya mo.
Amo tanan balay kanang nga bugto. Si asesor aw.
Mm, ay, yung bugto na nga sa ano.
Ay tanan. Ay, murang na.
Budget man ang bat. Sawa na anay kadya napatay gali to sawa na.
Ay sa B I R.
Soltero, soltero. Soltero ra. Balo.
Yan wala tal sawa sambo.
Ama ang ginrip na. Tapos kay ida kuno nagsugod ang bata ka nanay na ang na, bata nga tanda nang tao ya kana mga bugto na. Ti naga nanay na nangenggat ang ka ang ama man eh. Turo man eh, mahal man bulik eh ay tuition ya diyan pa bisa. May tanang ni kadya rigi, wat mga tuition rigi.
Di ka nung
Mm.
Rubio Pharmacy.
kapit sa ano?
Sa seven eleven.
Di na munisipyo, seven eleven.
Tapos seven eleven tapos bangko sunod.
seven eleven, ah, seven eleven yan.
Amo ra eh.
Sa bangko.
Tapos may bangko kuno.
Bangko tos na.
Western Union.
Right.
Hindi na kita mahawan na sa seven eleven.
No parking. Both sides. Ah, Rural Bank.
Sa bangko, diin ang bangko?
Western Union.
Rural Bank, Ray, Rural Bank.
Kumawa na bala tana construction kami tanan na nagdagang
Parking both sides.
Ay diin pa ito.
Basta ko na waiting.
Tara kami kunara.
Diya kami sa Tibiao. Oh. Amo diyang tag-iya ay guro.
Lagi man.
<laughs> Amo diyang tag-iya eh.
Eh, picture picture kami ah.
Ay, picture ah.
Hindi na kayo
Kung diin takang makahan tumapunan ay ang buha.
Hi, ada video
Hi.
Diin tumakahan.
ni. Hello.
Video dya, video ah.
Mga classmates, University of San Agustin, University.
Pero may akong goal sa kato sa may ano daw.
Diyan kami sa Tibiao. Anong ngaran ng restaurant niya?
View Zone Cafe.
Okay.
Ti ano ba karagin extension gani ay dito pirmi. Amo na mga ano ba ka parang
Ah, ayos ah.
Puro daw kita ay kita iya.
naka pero daw scouting ano mga seminar seminar lang.
Ang sina ro ay. Daw kita ay kita.
Hmm.
Daw kita pagsina na ina.
Kaya ano hindi man mag-ano hay, lagsa lang man para mo naman ba?
Lain ang mga ano. Mukha nila yung medyo tabay.
Ano master mo gani.
Pilipino takot.
Bagtas
Lamar dyan naman.
Ano kan balay mura lang sa likuan na niya.
Hindi dito bisa si Ninday nasawa gala duty.
Ang puti.
Jenny.
Lin lin
Mm.
Akon ginagawa ko ba?
Dito eh dyan sa ano kaduli bila.
Ah, siya si ano daw L T O ba tano nga
Sa
Gamay takun quarry.
Ah, gamay ra kauna.
Basta nga didto kato nakaagto kami didto ay didto.
Tungod lang ka durian dya. Dya kami kalab-ot sa Tibiao nga ginatawag.
Video kita na.
Hindi ka na makita banwa Tibiao kay sipak tana.
Uy, si Pakali, no?
Sa sulod, uh, sa sulod.
Salad na.
Nagto tatan may gadiretso.
Kasi ikaw kung magpanorte ikaw,
Highway.
Ano, titi mo to.
hindi mo maagyan banwa na.
Hindi mo nakita gyapon.
Mm, kinahanglan masulod ka dya.
Hmm, meron doon.
Mugli kina paturo ko dya tatang sulod siyok ko niya. Galit dya tanan ano. Ah, bilog mo kay gamay lang niya bay.
Data pa, bila nasang eh, ang kilo.
May, may isang kilo.
Sa may Lake Cebu, sa may Mindanao.
Alam mo. Ah.
Nagto kami dito, wala ka para kay.
Si, si Kunik.
Adi nga mo sa Mindanao bitaw.
Ha?
Sa Midsayap taman mo.
Maduro tanag to nang ubay sa sari. May sa Misaya, may sa Milango na, may dyan man ra, may sa mga Polomolok.
Ano pa duro prente niya to.
GenSan, Davao, ah, sa may
Okay, gali.
No, ang building ra dyan ah.
Oh, di mag-start dyan ka.
Ah, may nag-star dyan kara.
Housing.
Nag-istar yung grabit?
Una-una kita nga housing mo kuna sa anak ini.
Oh, duro ko nura pa istoryan.
Duro gani ra, wara iba kara tawo.
Ora ang star pa may star dyan. Star.
Nami pa gani sing bilangaw.
Ano ba?
May rito man tinyo aw?
Eh, ma-housing kami ito, dapat dapat four hectares.
Bawal pa dyan niya.
Intak garing mo, nakurong baboy.
Ay, tuod ka.
Ah, damo ng karing eh. Dapat si Felix na
Itlog tuli.
Tiyaga na tayo kara, darwa, tatlo lang kamo ga-star.
Uh,
Pero sa bilangaw to, duro ta tao to.
international man, magamo karing.
Duro taga-amon to,
Yeah.
Gamo tana tong max.
magyaragaway sila.
Ay mana.
Panaw gid sa kilometro.
Alin sa Gisyan takang gidi sa Langaw. Magi ka to sa may sa may Tarog.
Pulo katuig.
Malangoy ka dira, init ka.
Labog-labog na, labog-labog na.
Pero teka bla, ini nga lang tayo.
Eh, des niya ko lang tawag la. Bago lang ra gid may
Ah, ang
Ah, teka bla.
pag Ah, na.
dya bala, ang ra?
Ay,
Ah,
Ay, ayos ah.
si
Bugasong ano tayo naman ah, credit union.
Mo ka ko co-op.
Bye.
Eh, kita
Plaza.
Eh, si sir, si
mo ano ka
si
sir.
Ay,
Sir.
<laughs>
plaza na.
Ano pa niya pa December dili.
Uh, ano gani ra dya ang
Diyan simbahan. Diyan simbahan na.
Ah, yes ba?
Santo dyan to, oh, Santo Niño.
ah, may bugas, may ano tana ra gani ang
Bugas sa Lusong
Ah, bugas sa
bugas ninyo?
Festival.
Lusong.
Butok naman <laughs> guro mo.
Di ba?
Kabuel guro gani guro ra kami rito kabaras ninyo ro dya pagto sa amon.
Hmm, di, makakap ka dyan. Kami may bayad man.
Kuwari, kuwari.
Kwari-kwari.
Kuwari.
Ito na na, ikaw kay Balangawan sa kuwari.
Amo yan nagpadugang. Amo yan.